Naikabit ko na ito, nabuo ko na siya. Naikabit ko na yung mga gulong niya. Kaso, kinalas ko ulit. Kinalas ko ulit. Kasi, na-lost thread yung bolt. Ayan. So ito, kulang na siya ng dalawa. Kita nyo ba? Kulang na ng dalawa. Kulang ng dalawang bolt. Kasi, pinaklas ko, na-lost thread yung dalawang bolt niya. So tatlo lang yung natira. Ito yung ginawa ko. Pinalitan ng bago. Kasi naputol. Naputol siya. Hindi na makuha yung kaputol niya. So dinala ko pa sa machine shop. Pina-machine shop ko pa para matanggal yung kaputol dito sa loob. So yan, bago na ito lahat. Bago na yan. Tapos, nung ikinabit ko na siya, naikabit ko na siya, nabuo na ulit. Kinabit ko yung gulong, na lost thread yung dalawang bolt. So, binaklas ko ulit. Ayan. Kaya hanggang ngayon, naggagawa pa. Ayan. Binaklas ko ulit. Tapos, nagpabili ako ng stud. Kaso yung bumili, 3 oras na, hindi pa bumabalik. Ayan. Ito. So, kailangan pa naman magawa to ngayon kasi may biyahe ako bukas. Pero mukhang hindi matatapos. Hinihintay ko pa yung ano eh, hinihintay ko pa yung bumili ng bolt. Bale, magtatatlong oras. Sa Balayan kasi sila bumili kasi wala mabibilhan dito sa Lian, dito sa Nasugbu kasi walang nabibili ng mga stud. Ayan o. So, hindi ko alam kung matatapos ko ito ngayon. Ay nako, ay shout out nga pala sa mga katalangka natin dyan. Shout out sa inyo lahat. Shout out kay Ma'am Rose Maranan. Maraming salamat po Ma'am Rose sa suporta at sa pagtulong sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. So hindi ko lang matatapos ko ito ngayon guys. Ayan o. 3 bolt lang yung natira kasi yung dalawa kailangan palitan. Ayan. Lost thread yung dalawa. So tatlo lang yung natira. Isa. Ito. Ito okay na. Napalitan na to ng bago. Ito kasi talaga ang sira sa kanya. Kaso nung nagawa siya, nasira naman yung dalawang bolt. Kaya ayan. Haggard ng talangka. Hintay ko lang yung pyesa para may kabit na to. Kasi may biyahe ako bukas eh.
Ang aming gwapong-gwapong bodegero, oh. Nakasakay sa duyan. Nagsi-cellphone. Shout out! Boy Kulot! So, hintay lang natin yung ano guys, yung stud para may kabit na, no. Ang hirap! Ang hirap tanggalin yung stud. Sinira ko talaga yung bolt para matanggal lang. Nasaan na ba yung bolt na tinanggal ko kanina? Grinder ko talaga siya para matanggal. Mahirap kalasin. Sobrang pagod. Haggard ang talangka. Hintay-hintay lang natin yung bolt.
31 pa talaga.
Ang regalo sa jowa.
Dali mo sa jowa. 130 laang. Loko. Sa mama. Sa mga mama niya sa 31. Umaga. Dadating ang mga mama sa 31 niya. Sabi sa'yo, may order ka, oh. May order ka pasukan.
Patay. So ayan guys, after 3 hours, nakabalik na rin yung bumili ng pyesa. Shout out mga tagultol.
Shout out kay Mario Villegas, ang pogi-pogi mo.
Shout out sa gwapong-gwapong driver CJ Parlat at si Boss Matthew Angeles, ang anak ng ating boss. So dumating din sila. So ngayon pa lang natin may magagawa to, ano.
Ay, tanghali pa naman, bukas yun.
Walang pyesa. Isa lang yung nabili. Ayan.
Pakita mo sa kanila.
Isang piraso lang nabili. Kasi yung isa daw ay medyo maiksi.
Ang hirap bumalik eh.
O baka hindi umabot. Bakit hindi ba, di ba may dala kayo sample?
Oo nga, eh magkaiba nga.
Hindi, may dala nga kami sample. Eh, magkaiba.
Maiksi doon.
Eh sila nangangamba, eh ako'y nangangamba din. Eh baka ako,
Maiksi, mas maiksi doon.
Oo, talagang, nasan ba?
oo.
Yung pinakang ngipin na garne, hanggang din niya, gagayon lang ang sipot oh.
Nung pinantay ko sa bakal din sa pinaka ano niya, pinantay ko, ang taas ay bawang taas si
Ah. Ah.
Half inch nga lang, half inch.
kagaya.
Mga gano'n ka, ano.
Kaya mga kagayan.
Ayan, gayan nga. Gayan nga din nga yan.
Gaya ng ang iksi.
Ang nawala, oo.
Ay, hindi ari.
Yan yung iniisip ko dyan eh. Kaya nga ako nagdadalawang isip eh. Kaya sabi ko kung ano muna, dalhin na re.
Hindi, dapat pa lang ginawa natin, mamo.
Hindi nga pwede yun.
Oo, dalhin na.
Bumili tayo ng isang gayon. Kahit isang ganon.
Yan ang pwede talaga, yung isang yan.
Ito.
Yung isang re, pwede si re.
Oo, yan talaga.
Oo.
Kasukat yata yan eh.
Ah, oo. Hindi, magkaiba din.
Anong pwede ba? Mas mahaba yan.
Nasaan ba yung luma?
Ano, yung are, mapino.
Arila naman pinagkaiba, spline.
Mapino. Mapino yung sa, yung dala na yan, na tinanggal mo dito.
Yung ata yung mapino.
Ah, walang problema yan.
Mapino.
Wala problema yan, siya pasta nga dyan.
Sa bolt ano naman, ay sa Balayan Bolt, ang binigay sa amin, pagkalaki. Bagi wala namang garne.
Baka pang 10-wheeler, pang 10-wheeler yan.
Forward. Hindi pa forward.
So hindi mangyayari guys.
Pang forward. Sabi yung sunod daw nila yung pang L. Sabi ko, oo nga, pang L nga.
Hindi magagawa. So titingnan pa natin bukas.
<laughs> Hindi mo pala sinasabi ng mga pang L pala.
Hindi magagawa ngayon. Ano? Haggard.
Pwede, sasagit muna natin sa umaga.
Bukas.
Oo.
Bukas, bukas.
Oo, bukas. Putang ina, dalawang araw walang kita nito.
Oh.